Hello mga langgas! Welcome back to my channel! So ngayon ay mag-isang buwan na nga itong aming piso water vendo machine ay hahanguin na namin ang aming kita para mabilang na din. Ito nga pala ang piso water vendo machine ay nabili ko ito sa aking pinsan sa halagang five thousand. So ngayon ay umabot na nga siya ng isang buwan simula nung nag-operate ito. Kaya ayan, kukunin na namin ang aming tigpe-peso dito para mabilang na. Ang gusto sana ni Hubby na saka na namin daw kukunin pag mapuno na, pero ang sa akin lang naman ay para malaman namin kung magkano nga ba sa, or magkano nga ba ang magiging kita niya sa loob ng isang buwan. Ito nga palang aming piso water vendo machine ay sa gabi aming ino-off at sa madaling araw na namin siya ibinalik sa pag-on. Dahil ito nga ang tindahan namin mga langga, pag sa gabi ay nakasarado na ang aming bakuran kaya wala nang makapasok. Kaya minabuti naming i-off dahil aksaya sa kuryente, di ba? At sa ganung paraan mga langga ay makatipid-tipid din kami sa kuryente. So ayan, nakuha na namin lahat ang tigpepeso pero mag-iwan kami ng bali tatlong piso. At wag nyo na lang itanong kung bakit, amin na lang yon. At naisip ko mga langga na ipatimbang ko muna or titimbangin ko muna itong tigpepeso para wala lang, para malaman ko lang kung ilang kilo ba ito. At umabot siya ng three kilos sa nine grams mga langga. So ngayon ang magbibili ay si Hubby lang dahil sabi niya ay kaya na niya daw at para hindi daw ako magsamok-samok ba. Kaya ito ako taga-video lang mga langga. Tapos na nga si Hubby magbilang at ito na nga yon. So umabot siya ng six hundred eighty-four pesos. At balik naman tayo dito sa tindahan mga langga, yung mga gawain ko ngang hindi pa matapos-tapos. Medyo matagal na nga itong napamili namin na hindi ko pa siya na-display mga langga, kaya ngayon ay tatrabahuin ko na. Ito nga ang sito mga langga ay dito ko na siya ilalagay dahil may bakante naman dito at para makita din sa mga namimili. Bali ang mga kasama nitong aming napang grocery mga langga ay nakasabit na yung mga kape, mga chicherya, yung mga noodles, biscuits, ando na sa mga lagayan. Pero ito nga ang sito at lalo na ito mga dilata mga langga ay hindi ko pa nalagyan ng mga presyo kaya hindi ko pa siya na-display. At habang magdi-display nga ako mga langga ay sasagutin ko lang ang isang comment doon sa aking page. Bali tapos ko na nga itong nasagot ang kanyang katanungan doon sa aking page at gusto ko rin ditong i-share sa aking channel. At ito nga ang kanyang comment doon sa aking mini vlog. Me too. Yan po ang pangarap ko. Pakishare naman how to start sari-sari store. God bless po sa negosyo nyo po. Although may video na ako naka-upload dito pero uulitin ko dahil nasa pinakadulo na nga or pinakababa na nga yung video na yon, kaya dito ko na lang ulit sasabihin. At sasagutin ko ang tanong ng ating isang viewer base lang din sa aking karanasan. Base sa aking karanasan, ang pagbubukas ng isang sari-sari store ay hindi kailangang malakihan agad ang ating puhunan. Dahil noong ako'y nag-umpisa ay maliit din ang aking puhunan, two thousand seven hundred lang. Kaya nasasabi kong hindi kailangang malaki agad ang ating ipuhunan pag magbukas tayo ng sari-sari store. Ang kailangan dito Una ay yung pwesto. At may nag-comment din doon sa aking page na gusto nga niya daw na magbukas ng sari-sari store kaso ang bahay daw nila ay nasa pinakadulo. Pinakadulo daw at nasa looban. Pag nasa looban, ibig sabihin noon ay maraming bahay. Kung ganitong sari-sari store ang iyong naisbuksan, yung traditional na sari-sari store ay okay lang kahit nasa looban. Dahil pag malaman ng tao na mayroon kang tinitinda ay magkukusa na silang bumili dyan sa iyong tindahan kahit pa nakatago yan. Katulad na lang dito sa aking tindahan mga langga, ito po ay nasa dulo at nasa looban nga din kami. At kung baguhan ka nga dito sa aming lugar, hindi mo malalaman na may tindahan nga dito banda sa amin dahil nga may mga bahay na nakaharang. Pero nung unang bukas ko nga ng aking tindahan mga langga, wala pong bahay na nakatirik dyan sa aming harapan. Kitang-kita noon ang aking tindahan pero kaunti pa lang ang community or ang mga taong mamimili. At ngayon ay marami na nga mga tao dito sa amin pero naharangan na din ang aming tindahan. Kung may bagong salta nga sa aming lugar ay hindi nila alam na may tindahan pala kami dito banda. So ibig kong sabihin ay hindi problema ang puhunan, ang importante may maganda kang pwestuhan. Kahit nasa loob lang ng bahay ang paninda mo mga langga, hindi naman yan problema kung hindi mauubos sa isang araw dahil hindi naman napapanis sa mga katulad nitong mga paninda. At idadagdag ko na rin dito na pag sa pagsari-sari store ay kailangan nandoon na yung dedikasyon. Hindi lang dahil gusto mo, dahil yung kaibigan mo ay mayroong ganitong negosyo. At isa pa sa pagsari-sari store, kailangan mataas din ang iyong pasensya dahil hindi lang dito nakatutok ang iyong obligasyon sa pagtitinda, kundi sa pag-intindi sa iyong magiging customer or mga ugali ng iyong customer. Kailangan marunong ka rin sa kanila makibagay at hindi lang din pasensya ang kailangan mong baunin sa pagiging sari-sari store owner mga langga. Kailangan mo din dito na may panindigan ka talaga sa iyong mga role para hindi ka maabuso ng iyong mga customer o sa katagalan sa iyong mga mangungutang. At sa pag-uumpisa ng pagbukas ng sari-sari store mga langga ay hindi naman kailangan lahat ng mga product ay nakadisplay sa iyong tindahan. Ang unahin mo yung mga basic lang, yung mga basic needs ng mga tao. Katulad na lang sa pagluluto mga langga, unang-una kailangan meron kang panindang asin, bitsin, tuyo, suka, ganon. At dagdagan mo na rin ng mga sabon, panglaba, pangligo, shampoo, kape. At kung magtinda ka naman ng mga dilata, unang-una yung ano lang, sardinas, beef loaf, ganon. At wag din maramihan kung mamili mga langga kung maliit pa lang ang iyong puhunan. So, importante lang dun ay meron kang kahit tiga-apat na mga dilata mga langga, like sardinas na red or sardinas na green. Ganon ang ginagawa ko noon nung nag-umpisa ako. At kung sa mga shampoo naman, uh, powder, kahit taga-anim-anim lang mga langga, basta may naka-display ka ay okay na rin yon. At pag sa mga kape naman mga langga, ay sigurado namang alam mo siguro kung anong mga gamit ng iyong mga kapitbahay. So yun na din ang bibilhin mo kahit tig-iisang tay lang. At kung nag-uumpisa ka na at may naghahanap na wala ka, ay yun ang ilista mo para sa susunod na pamimili mo ay yun, mabili mo na rin yun. Iwasan yung mga langga Na mamili kayo na hindi masyadong patok sa iyong community dahil panigurado mga langga, doon ka malulugi. At idagdag ko na rin yung panghatak sa tindahan para dumami ang mamimili, yung mga pambata mga langga, dahil isa yon sa mga pampahatak ng mamimili, yung mga pambata like chichirya and candy. So balik naman tayo dito sa aking video mga langga. Patapos na ako sa aking pagdi-display nito mga dilata at tapos ko na rin siyang malagyan ng mga presyo. So ganito ako mag-arrange mga langga, yung mga bagong bili ko ay doon ko siya i-file sa pinakadulo at yung luma naman ang nasa ibabaw para mas mauna mo maibigay sa customer yung luma at yung bago naman ang siyang maiiwan, dahil pag yung bago lagi ang yung ibibigay mga langga, may tendency yung luma na aabutan siya ng pagka-expire. At hanggang dito na lang muna ang aking video mga langga. See you on my next vlog. Bye!